No. Hello mga kaibigan, magandang araw sa ating lahat. For today's video mga kaibigan, nandito tayo gala-gala sa mall. Dito tayo sa Robinsons Galleria sa Cebu City. Ito, pakita ko lang sa inyo dito ang kagandahan din nito na mall mga kaibigan. Kasi nandito ako para magpa-validate ng plate number ng motor ko. Dito ako, gala-gala muna ako dito. Dito ako sa LTO Cebu City. Magpa-validate ako ng plate number ng motor ko. O, tingnan niyo mga kaibigan, di ba ang ganda dito pala mga kaibigan. First time ko ito nakapasok dito ng mall na to. First time ko kasi kadalasan nandoon lang kami sa SM. Ngayon ako nakaranas, nakapunta dito sa Robinsons Galleria. Ito, dami naman taas ng linya. Doon ang LTO office. LTO office lang. Yan. At ito yun naman mga kaibigan, yung model. May nakita akong model dito. Model. Ito. No. First time ko talaga nakapasok dito. Oh, artista yan mga kaibigan. Hindi ko lang pangalanan yung nakita yan. Artista yan, hindi. Hindi ko lang pangalanan, baka magalit yan. Hayaan niya lang siya yan. Shout out ko sa inyo mga kaibigan. Maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa aking YT channel mga kaibigan at sa FB. Ito ilang mo. Dito lang ako, nakalingkod lang ko dito. Naka-line linya ko kasi ako eh, para papunta doon sa office ng LTO. At ito. Dito lang tong banda mga kaibigan. Hindi ko pa alam yung iba. Lahat. Dito lang muna ako. Shout out sa inyo mga kaibigan at maraming salamat. Mahaba pa din ako. Nandito pa din ako sa malayo. Malayo pa din ako sa office ng LTO kasi nakalinya. Okay, alright.
Tingnan niyo mga kaibigan, oh, yan ang model. May artista yan, hindi ko alam kung sino na yan. Hindi ko na pangalanan. Kaya namukhaan ko yan. Shout out po sa inyong lahat. Dito lang ako na banda, hindi ako pumunta doon sa loob ng mga supermarket nila. Kasi mahiya ako mag-video doon. Dito lang ako nag-video kasi baka magalit. May magalit. Oh, dito na. Okay, alright mga kaibigan. Yung buhay ko, work, work, tapos uwi ng bahay, uwi sa probinsya. Ito naman, galing probinsya, nakagala ng mall nang dahil sa plate number na ipambalidate ko sa LTO. Dito lang muna ako mga kaibigan. No? Dito lang ako pangatman. On. Yan na. May artista dyan na doon. Yan. Isa din yan sa naglinya. Ito naman, oh, kalbo upaw. Malapit na maupaw. Oh, LTO. Malapit-lapit na ako mga kaibigan. Malapit-lapit na ako sa linya. At ito naman mga kaibigan, pauwi na po ako mga kaibigan. Si palpak yung lakad ko kasi kailangan pa pala ng mag-iwan ng mga papilis para ma-upload bago ma-validate, ma-balance plate yung plate number ko. Kaya iniwan ko na lang yung mga papel ko doon at umuwi na, papunta na ako ng basement kasi doon ako nakapark dun sa basement. At sa kasamtangan maggala-gala, mag-video-video muna tayo dito banda hanggang makarating tayo sa basement. Maraming salamat mga kaibigan. O, dito lang muna tayo. Gala. Yung taga-bukid nakagala sa city. Ito. Ang ganda pala dito mga kaibigan. Sa ibang side lang to, hindi ako pumunta sa supermarket nila. Yan ang supermarket sa kilid. Oh. Hindi na lang ako pumasok dyan kasi umuwi na ako kasi ang oras ngayon is 3 PM na ng hapon. Nakarating ako dito malapit ng 2 PM. Okay.
Gala-gala mo lang na to, gala-gala papuntang basement. Shout out po sa inyo mga kaibigan. Maraming salamat. Kung hindi lang ako uuwi ngayon ng hindi kong malapit lang yung uwian ko, sana dito ako mag-video-video. Kaso malayo pa yung uwian ko. Umuwi pa ako, na uwi pa ako ng Carmen. Uwi pa ako ng Carmen mga kaibigan. Malayo pa yung uwian ko, kaya punta na lang tayo sa basement. At ito na lang video na to. Focus ko na lang din sa bus. Oh, ito, ang ganda pala dito. Isa to sa pangalawa sa ata tong mall na malaki dito sa Cebu. Kasi yung una is MC side doon sa SRP. Ito naman Robinsons Galleria sa Cebu. Sila lang yung maraming mga mall dito sa Cebu. At mga pinakamalaking mall. Dito lang to sa kabilang side to mga kaibigan, hindi ako nakapunta doon sa unahan o sa kabilang side lang to, papunta to ng basement. Kasi kailangan ko nang umuwi para hindi ako magabihan sa pag-uwi ng bahay. Okay, pas alright, no. Ito, ang ganda pala nito. Kaya kami mga taga, ano, tingnan nyo mga kaibigan, di ba? Ang napakaganda talaga. May model pang dumaan. Okay, alright mga kaibigan. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. God bless po sa ating lahat mga kaibigan. Okay. Tingnan nyo, diba? Ang ganda talaga. Ang ganda mga kaibigan. Oh. Iwan ko na nasa baba na pala yung video ko. Hindi ko na namalayan na. Baba, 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 taas. Tingnan nyo mga kaibigan, diba? Ang ganda talaga. Kaya soon babalik ako dito. Pag mayroon akong time, gagala ako dito ulit. Gagala ako dito ulit mga kaibigan. Yung pasensyahan nyo na kung may marinig kayo na aso or manok. Kasi pinoise over ko lang to kasi may music doon eh. Mag-copyright tayo. Kaya huwag kayong magtaka baka kung may marinig kayo ng manok, aso, voice over lang to mga kaibigan. Thank you very much mga kaibigan. At nandito na tayo sa first floor.
Sa first floor na tayo, mga kaibigan. Doon po ako sa basement. First floor na tayo. Oh, well, dito na tayo sa first floor. Okay, first on the right, mga kaibigan. Oh. Papunta na akong basement. Nandito na tayo sa basement, mga kaibigan. Dito na siya, basement na ni. Basement na. Dito na tayo sa basement. Palabas na tayo papuntang parkingan ng motor. Papuntang parkingan ng basement na siya. Oh. Ano, mga sasakyan pang park. Dito na tayo sa basement. Hintay na tayo sa. Alright, mga kaibigan. Maraming maraming salamat, mga kaibigan, sa patuloy niyong pagsuporta sa akin. God bless po sa ating lahat. Maraming salamat. At hanggang dito na lang pong vlog na ito, mga kaibigan. Maraming salamat. God bless po sa lahat. Bye bye po. Thank you.